Range hood natin. Ayan. Ah, uh, yak muna natin doon. Dito. Ah, ito si Boss Edwin. Boss Edwin, good morning. Si Boss, wala.
Wala si boss eh.
Ayan, yung kuma- kasama ni Boss Renzo dito sa kanyang ano.
Kaya papunta pala siya dito.
Request po ni Joe Mata, yung ulam natin sa, tino, sa sabaw ng manok, tinola. Ayaw daw yung isda. Paano si Master? Gusto isda?
Bumili ka na lang ng isda mo, master, para maganda.
Magkano yung tinamaan mo sa beteng?
Wala. <laughs> Wala. Pumunta, pumunta lang ako sa barangay.
Yung wedding, ten five lang, potang sa damola.
Mama ng ten five.
Good morning po mga boss.
Good morning, good morning mga boss. Nasa Bitas Project na naman po tayo. Yan, kasama ko si J R, yung mga gamit na binili ko kanina, dadalhin dito sa Bitas Project para may magamit yung mga tropa natin dito.
Balikan na lang po yan, boss.
Ayan.
Di pa po, boss?
Ah, oh, di pa ibalik ka. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog dito sa uh, Bitas Project. Yung ating destinasyon ngayon. Range hood po ang lalagay natin mamaya. Tapos yung ating aluminum hanging cabinet, naka-install na po yung iba. Ayan, oh. Ayun, si Master George.
Lagari. Lagari.
Master George. Good morning, Master.
Good morning, good morning mga boss.
Ayan, yung ginagawa niya yung sa condiments na drawer dito sa island natin. Ayan, nakalagay na yung ano, yung mga takip, kaya wala pa yung mga conceal niyan. Tapos yung kanyang continuous under, ayan, oh. Ayan. Lalagay natin dito. Libre natin sa R B Ramos kay Boss Mac, shout out. Sa Lagundi, Mexico. Doon natin na, nakita muli si Boss Regs, yung kaibigan natin vlogger. Ito, pinalinis ko na kaya saka pinapit ko itong amba para maayos ko na rin yung ano, yung takip niya. Ayan oh, yung aking cabinet natin. Aluminum po yan.
Ganda. Gawa ni Boss Julius. Ito. Ayan, meron siyang shelves. Iwas anay. Tsaka bokbok.
Boss
Na, Master. Di nakakainin ng anay ito. Tapos, naka clear glass po to. Ayan, yung ating dalawang takip dito sa center. Ayan. Mm. Tapos, meron siyang shelves. Ayan. Hydraulic conceal po yung pinalagay natin, ginamit natin. Ayan. Hydraulic. Pati yung sa drawer natin, hydraulic din po yan. Binili natin sa R B Ramos. Yung ating mga conceal. Ayun, uh, drawer guide pala. Do, drawer guide. Ito. Hydraulic din po yan. Ginagawa ni Master. Tapos diyon, pina, pin, pin, pinagiba ko na po ito. Tatalis na yan para yung ano natin, yung sliding door natin ma-install na. Kasi yun daw mga pusa pumapasok dito sa loob ni nanay. Yung mga tiles natin para sa hagdan na yan, binili natin kahapon.
Oh, mga text.
Ayan. Yan po. Tiles natin. Rough finish po yan. Para hindi madulas. Dito sa ginagawang kwarto, ayan, naka naka-tiles na rin po yan. Grout na lang at saka yung pagpipintura yan, nakamasilya na to. Yung pintura natin, yan na, minasil na niya. Tapos grout. Pagkatapos mamasilya yan, pwede nang lipat din yung mga gamit nila. Tsaka yung pintura rito, i-install na natin yan. Pagka natapos na po to, si Mother, dito, dito sila lilipat. Ito namang dito yung gagawin natin. Babuks, bubuksan na natin po yan para matalis na. Tsaka yung T V console doon, gagawin na natin dito yung T V console. Ayan. Mother, good morning.
Morning.
Ayan, si Mother. At saka si Sir. Ito, baka natapos na yung kwarto mo, pwede natin buksan to. <laughs> Ayan, daming gamit ni Ma'am, oh.
Ang daming kalat, kaya.
Pati yung ano, C R doon, no?
Oo.
Renovate natin yung mga kwarto, tataas din natin, pantay, pantay-pantay na po yan. Tapos dito, lalagay tayo ng T V console. Dito. Tatapusin muna natin yung kitchen ni Mother at saka yung, yung kwarto.
Malapit na yan. Kwarto.
Ayan.
Ang daming kalat. <laughs>
<laughs> Ano lang yan, sandali lang yan. Pagka natapos na to, magaganda yung dream house mo, Mother.
Parang nagtitinda.
<laughs>
Exist lang itang kitang shower ko, itang sulong, itang kaya na.
Tapang heater.
Oo.
Ah, sige po kaya kaya. Photo.
Range hood natin. Ayan. Ah, uh, yakto na natin doon. Dito. Para ma-install na. Para masara na po itong butas dito. Ayan. Uh, tutulong tayo kay Master George. Uh, Master George, mabigat-bigat pa, Master. Mahal pa. Ayan. <laughs> Ayan, dalawang linggo natin to.
Kaya.
Dalawang linggo sahod natin. Ah.
Kaya yan.
<laughs> Ano, mayayari tayo. Kaya patutulong tayo kay Master na mag-install ng range hood. Glass. Glass po to. Ayan. Ang ganda. Okay, dito natin lalagay. Ayan, nakaabang na yung kanyang ano, yung kanyang electrical wire. Ayan ah. Merienda na.
Baka na, baka na ano kaya ayep.
Joel. <laughs>
And then, Jenny.
Eh?
Okay. Tama. Ayan, may merienda na naman tayo. Libreng merienda. Galing kay Mother. Ayan, kaya si Master tumataba dito eh. Salamat. Okay, Master, yan eh.
Yun ang dadala mo kayong kay.
Si J R.
Ah.
Hindi, dadala mo kay.
Hmm. Sarap ah.
Mm.
Kaya gusto, gusto mo dito, Master ah. Busog ka. Salamat ka muna kay Mother.
Ayan, uh, salamat po, Mother, sa libreng merienda.
Hmm.
Ay, libreng merienda na naman.
Mm, sarap. Ayan mga boss, yung Kanyang pinaka-height niya, okay na daw kay Mother. Yan, na, uh, yan na po ang taas niya. Tapos, ano lang po yung kulang dyan, yung kanyang P V C na four, tsaka ito tatakpan. Yun na lang po, tatanggalin po natin ulit para ma-actual natin yung kanyang pipe para sa exhaust niya. Lalabas dun sa yero. Diretso. Ito, nagbutas na po ako dito para dun sa kanyang P V C pipe. Ayan. Unti-unting gumaganda ang ating kitchen dito sa Bitas Project. Tapos si Roel, yung mga hambak, pina tatapos ko na para sa Monday, maglalagay na si Boss Julius ng takip nung ano, nung ating cabinet dito sa uh, ilalim ng ano, lababo. Ayan. Medyo makalat pa po. Uh, kasi masikip yung ating area, yung mga gamit natin, wala tayong paglalagyan. Ito, si Master, nakatiles na yun dito. Pina, uh, pinalatiles na po itong ano, itong hagdan natin para yung sliding door dito, maano na, malagay na ni, Jo- ni Boss Julius kasi pumapasok yung mga yung mga pusa, Master.
Pusa.
<laughs> Sabi ni Master, pumapasok doon sa loob kasi hindi pa natin pwedeng galawin to hanggat hindi pa nakaprepare to yung gamit nila.
<laughs> Anak ng pusa.
I-ano natin dito, lalagay natin dito. Ito yung niraras natin, yung ano, sliding door tsaka yung dito sa kitchen. Ito, naka-tiles na, naka-grout. Yan. Pagkatapos ni Roel doon, pwede na siyang mag ano dito, mag masilya sa ano, sa ceiling. Okay? Casa Dalmacio muna po tayo. Update po tayo doon sa mga tropa natin dito. Iwan natin si Master dito. Mga Master.
Ulam, boss.
Ah, ano ngayon? Sabado ngayon ah.
Sabado, yung ulam natin, boss.
Ah, request ni Yamata, ano? Tinola daw, manok.
Wala.
Di daw kumakain ng isda, sabi niya.
Ayos na na lang, boss.
<laughs> Isda, isda lang. Okay. Anda muna po tayo kay ano, kay Renzo Hardware. Ayan, dyan natin kinuha yung ating ano, mga coco lumber tsaka good lumber. Ayun tayong tatanong sa kanya.
Yan o, may sticker tayo dito kay Boss Renzo. Ah, ito si Boss Edwin. Boss Edwin, good morning. Si Boss, wala.
Wala si boss eh.
Ayan, yung guma uh, kasama ni Boss Renzo dito sa kanyang ano.
Kaya papunta pala siya dito.
May tatanong ko sa kanya yung ano, yung sa kapatid niyang architect.
Mm.
Ah, sige, uh, balik na lang ako mamaya.
Okay.
Ayan, shout out Boss Edwin.
Shout out, shout out po kayo.
Ayan, yung kasama mo.
<laughs> Adrian.
<laughs> Adrian, ayan.
Adrian. Ah, salamat.
Ah, dito, dito tayo kumukuha ng materials natin, ng mga kahoy tsaka coco lumber kay Boss Edwin.
Oh.
Kaya lang wala yung boss na yun, may sticker tayo sa kanya.
Ah.
Ayan, oh.
Yeah.
Okay. Halos katabi lang po ng ano, nung ginagawa natin resort kay Sir, Sir Dalmacio na nasa likod po yung ating ano, resort. Kaya dumaan muna po tayo dito bago tayo pumunta dun sa resort project. Okay, Edwin.
Ah, resort niya. Support, supportahan natin si Boss Mac.
Ayan, okay, thank you.
Okay, salamat.
O, sige mga boss.
Sige, boss.
Casa Dalmacio po tayo. Casa Dalmacio, andito na po tayo. Ayan, may event. May event sina Sir Dalmacio. Ayan, good morning po mga boss. Dito tayo sa Casa Dalmacio. Ang project na po, project na po natin dito, uh, resort improvement. Ayan, nakabubong na po yung ating ginagawang bubong dito. Ah, good morning po. Ayan, si Jao Mata nandito pala.
Ay, mga boss.
Ayan. Tapos na yung ating ano, pathway dito ang ginagawa. Si Jao Mata yung helper ni Pax. Ay, Boss Joward, good morning.
Hey, good morning.
Ano pala si Apo? Si Sir.
Andyan, si boss, si Casa Dalmacio yan.
Sir Dalmacio, good morning po. Ayan, oh. Ayan, yung boss natin, big boss. Ayan, nagpapa-araw. <laughs> Ah, gumaganda na yung resort mo, sir. Sir. Mm, ayan, oh. May, may event ka na naman, ah. Araw-araw may event. <laughs> Ah, sige po. Ah. Ayan, plastering ni Pax. Kasama si Jao Mata. Dito na Pax. Ah. Di muna po tayo pwedeng gumawa kasi may event. Gin, ginagayak na rin yung ano, yung ating yung ano resort. Pero nakabubong na po yan, tapos yung gutter ayan, nakalagay na. Down spot ang pinalalagay ko dito.
Ayan, yung ating cottage. Muy Muy Palaboy.
Good morning, good morning.
Ayan, si Muy Muy Palaboy.
Shout out sa mga kaibigan natin dyan.
Ayan, okay na yung ating cottage. Mm. Sino, sino yung kaibigan mo? Ano pangalan?
Si R B. Si R B mabait.
Ayan, yung ating ano, welder. Ayan, nakapintura na yung yung ano cottage na ginagawa nila. Tapos may lamesa. Ayan ang gusto ni Sir Delmas. Meron pa isa doon, ha? Meron pa. Bali yan, dalawa. Yan, okay na. Magagamit na yan, no? Mamaya dito tayo kakain, ha? Ah, Moy Moy.
Oh, sige po, boss.
Tinola. Tinolang manok ang ulam natin. Pwede dito, no? Budal five tayo dito, mamaya.
Boy, sama mo ako pa, boy.
Hello.
Ay, Mami Chanda, naglilinis na naman. May event na naman, no, Mami Chanda?
Oo, hanggang bukas.
Ayan, si Mami Chanda, yung tagalinis.
Sila Boss Macdo, bukas.
<laughs> Tayo bukas. Bukas mga boss. Uh, birthday ni Airpat, ni Daddy Yo. Tayo bukas mag uh, dito. Mag-swimming. Yan, yung lababo. Naka, uh, naka ano na, naka buhos na. Yung wash area. Ayan, oh. Death at sixty. sixty. Ay, ate. Oh, shout out. Si ate pala to. Kilala ko to eh. <laughs> Ah, ikaw na naman? Ah, ikaw na naman? Uh, ah. Ay, mga tropa natin, pintor, oh.
No. Boss.
Boss, ah, Mulong.
Oy.
Shout out. Mga pintor po natin. Dati ito, nakasama natin sa kay Boss, Boss Cooper. Anak ni, anak ni Bernan, yung pintor natin sa Santo Niño Project.
Shout out.
Ano si Jamata?
Eh, si John, magtatago.
Hello, Master.
Ayaw magpa-shoutout, boss.
Ulam natin ngayon, ano, tinola. Sawa na ako sa isda eh.
<laughs> Request po ni Jamata, yung ulam natin sa, tino, sa sabaw ng manok, tinola. Ayaw daw yung isda. Paano si Master? Gusto isda?
Bumili ka na lang ng isda mo, Master, para maganda.
<laughs> Ayan. Yung ating mga tropa. Sabado ngayon, kaya libre tanghalian.
Mga tropang trumpo.
Yan. Kaya dito muna po tayo, may event. Yan, talis na yun dito. Sa uh, laundry area, tapos meron tayong ano, naka-drop na ano, lababo. Ah, uh, tawag batya na.
Basta, boss.
Ito yung ano natin, yan nakalagay na yung water faucet, yung ano shower, mga tiles. Ito yung ginawa ni Boss Julius, yung ating aluminum door. Gusto ni Sir Delmas, yung aluminum lang daw yung nalagay dito. Yung bidet, ayun.
Yan, nakagrab na siya. Tapos ito na lang ano, wash area ang tatalis nila. Ah, andito yung mga tropa natin sa Campus Project at saka sa Bitas. Ah, kaya muna tayo. Ante Jaw.
Sipo ka tawa.
Tara. Yan, ganda ng setup ng ating ano, resort na ginagawa natin. Bed at sixty. Yan oh. Mamayang gabi po yung ano nila, yung starting ng kanilang ano, birthday. Tapos doon tayo kakain sa ano, sa uh, ginawa nating cottage. Ulam natin, ayan. Ayan.
Tinola po, boss.
Yan, tinola. Kaya lang wala si Jamata. Asan?
Sino dyan po anong wedding asawa na, boss?
Na?
Sino dyan po wedding, boss?
Oh, ika, ika south may pa.
Kasat! Yo! Wala to po to.
Ini magkaya kayo, ini magrenyo kanya.
Sino diyang meteng? Oy. Sarap ng kanin natin, ha?
Sarili niyo.
Ang daming kanin, no?
Balato, Jamata.
Gusto ko rin.
Ah, kain na po tayo.
Hotdog yan, hotdog. Maninayo kani.
Yung susunod yung fourteen anyos. Sakto yan, malo sisipot.
Boy, ang manyutok kami, boy.
Lara, yung mga yung kay Lara.
Tara ko na yan.
Kaya nasi tayo magkasi boss.
Di ka tama mga manok.
Ayan, di na niya sa buhay niyo.
Nasi, nasi, kaya.
Wala mga mga manok
Sige tana ko, bata lang ako.
Tapos.
Ayan.
Pare, pasuyo na ako kaya, pare, tinom na ako.
Patis.
Di ba, no?
Kaya pasuyo ko na yung Oh, mamang manok yung aben, panay mong tuloy kayo.
Marami ka
Oh, hindi ko na yun. Oh, kaya ka tayo.
Thank you very much, Mayora. Sa masarap na tinola.
Takay mo mo yan o, papo, di na mo cubes.
Ayan. Ubos, simot.
Araw siya.
Ayan oh, pati yung
Tonton, makapilak kayo na.
yung rice cooker, wala na naman.
Naubos.
Oh, Yamata, yung ano, wala na.
Yawata! Balato!
<laughs> Sumama ng wedding yung misis ni Yamata, kaya wala siya rito.
Nasa, nasa,
Wala to. Ah, wala. Ah. Okay, tapos yan, pahinga muna ha. Yan, malinis na po. Naglinis na yung mga tropa natin kasi Sabado po ngayon. Maaga, maaga silang uuwi. Ayan, yung ating tiles dito sa laundry area. Ito, naka primer na. Epoxy primer po yung ginamit natin dyan sa pinto. Yan, yung nag dito na yung ano, yung guest ni Sir Del Masio. Ayan no, ganda ng setup nung nagbe-birthday. Boss, dito ba sa dito pala si Melvin ah. Melvin, shout out. Ay, ito si Jamata. Oh, yung magkano yung tinamaan mo sa beteng?
Mga boss. Wala. <laughs> Wala.
Yan, ano?
Pumunta, pumunta lang ako sa barangay.
Ah, ano, ano?
Yung wedding, ten five lang, potang ay sabi mo
Ah.
Tumama ng ten five.
wala.
ten five. ten five yung tinamaan.
Eh, gawa. Ah.
Tapos nakakuha pa ng ayuda yung fisherman.
Ang dami-dami ah. <laughs> Ah, kasaut muna, kasaut.
Kasaw, Farmokles. Daddy Mook, bukas sama-sama tayo dito.
Ah, si Jamata. Ayan mga boss. Yung mga tropa natin, nagpapahinga na kasi. Ah, alas tres lang po kami sa pag Sabado. Kaya, ano, payroll na. Payroll na tayo. Okay, paalam ko na Jamata.
Bahala po mga boss.
Ayan, bukas na lang, ano.
Bukas na lang.
Okay, mga boss. Ngayon lang po yung vlog natin. Uh, maraming maraming salamat po. God bless po. See you sa next video na lang po.